So ito na guys, nakahanda na yung buong barangay namin sa parating na Super Typhoon Uwan. Yan guys, nagkabit sila ng malalaking lubid dito sa labasan kasi dito sa lugar namin guys, ang taas talaga ng baha. Kaya malaganda na lang din to, meron tayong makapitan in case na magkaroon ng emergency. Yan, shoutout pala sa aming kapitana Ay Ledesma, ma'am, maraming salamat, at kay Kagawad Philip Paner, yan, maraming salamat Kagawad sa paghanda nyo dito sa ating barangay. Yan, mag-ingat tayo lahat guys kasi hindi basta-basta itong parating na bagyo sa atin. Talagang super typhoon to guys. Yan, talagang busy dito sa buong barangay namin. For safety na lang guys, talaga kung hindi talaga kaya sa sobrang lakas, talagang kailangan mag- mag-evacuate talaga guys. Kahit na kami guys, talaga nakahanda na kami, mag-evacuate talaga kami kasi hindi basta-basta tong bagyo na to na parating. Kaya mag-ingat tayo lahat guys, mag-pray tayo kay God na sana okay na lahat. Pray lang tayo, yan lang talaga yung pinaka the best natin gawin sa ngayon. Ito lobby to guys, paloob to. Paikot to guys, talagang halos nasakop na buong barangay namin. Kaya ingat tayo lahat, pray lang kay God, sana okay ang lahat.